Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. Pag-usapan po natin itong inilabas na survey ng Publicus Asia <clears throat> kung saan po ang pangunahing hinaing ngayon ng mga kababayan nating Pilipino, kasama na ako dyan, ngayong third quarter ng twenty twenty-four ay korupsyon. Yan na po ang pangunahing hinaing ng ating mga kababayan. At sabi ko nga, kasama ako dyan. At talagang lagi kong pauulit-ulit yan, ang mga korupsyon na nagaganap na nangyayari sa gobyerno ni Marcos. Okay? Na-overtake na po ang inflation, yung mataas na bilihin at poverty, kahirapan. Na-overtake na po ang pangunahing hinaing na ngayon ng ating uh, mga kababayan na dapat tugunan ng gobyernong ito ay ang korupsyon. E yan po ang malaking tanong at yan po ang problema. Paano tutugunan yan ng ating President Bongbong Marcos Junior? Eh kung siya mismo, ha? Eh hindi mapagkakatiwalaan. Basahin po natin ang report. <clears throat> Okay. Asa na ba yun? Ito po. The poll revealed that eighteen percent of the one thousand five hundred respondents view corruption as the most pressing concern, surpassing inflation fifteen percent, economic challenges twelve percent, and poverty eleven percent. Itutuloy ko na lang po para tuloy-tuloy na. The survey conducted from September fifteen to nineteen, twenty twenty-four highlighted a growing frustration with governance and accountability, marking a significant shift in public priorities. Previously, inflation held the top spot. O yung nakaraan po, top spot po is inflation, yung mataas na bilihin. But corruption now leads as the primary issue that the public expects President Marcos to address. <laughs> Paano i-address? Paano tutugunan yan ni Marcos Junior? Sige nga, eh, nung binabatikos po ng S M N I ang mga kabulastugan ng gobyernong ito ni Marcos, eh anong ginawa nila sa S M N I? Hindi ba't pinasara nila? Kahit may prangkisa, ginawa nila ng paraan para mapais, mapasara.
Napasara nila, nagtagumpay sila, pero si Quiboloy nagdiretso pa rin, batikos pa rin sa mga N P A, komunista, sa gobyerno. Ano ginawa nila kay Quiboloy? Nakakulong na. Kamakailan lang si Harry Roque, binatikos yung kinubra, yung kinuha nilang ninety billion sa PhilHealth. Paulit-ulit yan na binabatikos ni Harry Roque ang gobyernong ito. Dahil kinuha nga nila yung sobra daw na budget ng o pondo ng PhilHealth na ninety billion. At ito'y uh, dinoktor nila yung mga provision. Mayroon pala tong provision na hindi dapat, na hindi pwedeng kunin o ilaan sa ibang bagay kundi sa kalusugan lang. Ang ginawa nila ay dinagdagan nila ng dalawang provision para, para legal. Oo, legal na nga. At sabi, ito pala ay, ito daw ay ililipat o isosouli sa National Treasury. Yun pala naman ay napunta sa unprogrammed fund na sino lang ang may control. Sila-sila lang din. Sila lang ang may control. So dahil sa pag-iingay ni Harry Roque, nasan, <laughs> nasan ngayon si Harry Roque? <clears throat> uh, tinrabaho siya ng Congress ng mga buaya doon, ano? So, kung ikaw ay uh, babatikos, ikikriticize mo ang gobyerno, lalo na si President Marcos Junior, eh yan ang mangyayari sa'yo pag iinitan ka at uh, aapihin ka. So, sino maglalakas ng loob? Kung minsan nga naiintindihan natin yung mga empleyado ng mga mainstream media. Eh dahil katulad nga nito, hindi pa po ito binabalita ng G M A, A B S C B N, T V five. Ang nagbalita lang po nito, Manila Standard, Manila Times, Bloomberg. Yung mga nabanggit ko kanina, hindi pa po nila binabalita. Hinanap ko eh. Ito lang po ang mga nagbalita. Manila Bulletin, Manila Times, Manila Standard, Bloomberg. Wala nang iba. Yung mga malalaking network, A B S C B N, G M A, hindi po nila binalita. Kung minsan naiintindihan ko yung mga empleyado lang, mga reporter. Kasi baka utos ito ng boss nila na mga oligarko. Kasi nung napanood ko po yung interview ni V P Inday, yung press con niya, mabait siya sa mga press eh. Sa mga media eh, mabait siya eh. Siguro naiintindihan niya na sumusunod lang ito sa mga utos ng kanilang boss.
<clears throat> Kaya medyo kontrolin natin yung galit natin sa mga mainstream media. Pero kung bumabatikos sa ating Vice President Sara at bumabatikos sa dating Pangulong Duterte, eh syempre, eh, ipagtatanggol naman natin sila at uh, babatikos din tayo, di ba? Tuloy ko nga lang to. Inflation rising. Inflation and rising prices remain critical issues. Nonetheless, with Filipinos continuing to feel to feel the pressure of escalating costs of essential goods, economic concern and poverty are also still significant. Malaki pa rin po ang porsyento na hinaing ito ng uh, mga taong bayan uh, na dapat tugunan ng gobyernong ito. Inflation pa rin. Pero na, na-overtake nga yan ng corruption. Ito po yung pagbabatikos, uh, pang-aapi nila kay V P Sara na binibinay, hindi lang binibinay, kundi kinokorona na. Dahil sa pang-aapi nila kay V P Sara, nagbalentong sa kanila. Di ba nagba-viral sila sa TikTok? No? Kasi yung pala namang lifestyle nila. Eh, sabi nga ni Pangulong Duterte, pagpasok sa Kongreso, naka-Seiko, paglabas, Rolex na. Pumunta, nakatama raw, paglabas, Mercedes na. So nai-expose, bumabalentong sa kanila yung mga banat nila kay V P Sara, na yun pala naman eh mamahaling mga sasakyan, mga designer luxury bag, mga mamahaling relo, mga mamahaling mga dress, mga design, anong tawag ba nun? Mga luxury dress na L V, mga mga mamahalin, mga milyong-milyon ang halaga. Pero kung mapapansin natin, si V P Sara, yung kanyang lifestyle, napakasimple lang. Seiko lang ang relo. Siguro nung mayor siya, Seiko, hanggang ngayon, vice president na, Seiko pa rin. So ganun lang po ang mamuhay. Simple lang. Yun po yung tinatawag na simple living sa public office and public trust. Yun po ang dapat na lang tularan. Kaya lang, eh, binansagan nga silang mga buhaya, no? So dito rin, nabulgar. Eh, dahil na rin sa nakaraang SONA ni P B B M na ipinagyabang niya na yung flood control, ang budget pala nito ay almost o mahigit four hundred billion. Billion po ang pinag-uusapan natin sa mga korupsyon na ito. No? Na nung kinompute, ito pala ay one point four a day. Dahil meron tayong three hundred sixty-five uh, days a year, di ba? Eh kung ang budget is four hundred mahigit, eh di lampas one billion a day yun. Kaya nga one point four billion a day ang compute. Na wala tayong nakitang anumang proyekto tungkol sa flood control. At ang preba dyan, eh, halos uh, lahat, uh, kumbaga, konting ulan lang, baha na agad. Umulan ng malakas, napakalaki na ng baha. Ibig sabihin, drawing lang yung ano, yung flood control. Wala talagang project. Ang matindi nun, pinagyabang pa sa SONA ni B B M. So parang niloloko tayong harap-harapan. Tapos ngayon, in-interview siya, eh, hindi niya na makas- hindi na makasagot, tinatawanan pa yung ano, yung reporter na nag-interview. So, PhilHealth, flood control, punta po tayo sa five hundred billion naman na pinamimigay na ayuda ni Martin Romualdez. Ito po'y unprogrammed budget na naman. Unprogrammed fund na ipinasa niya sa sarili niya, na siya ang may control, nasa kamay niya yung five hundred billion. Siya raw ang mamimigay doon bilang ayuda. Tapos nung namigay siya sa Cavite, may screen na malaki. Ang laki din ng pagmumukha niya. Tapos mga maraming uh, mga tarpaulin, andun, andun din yung pagmumukha niya. Ginagamit yung pera ng bayan para mangampanya siya. Kaya itong mga to, pilit na pinababagsak si V P Sara dahil naranasan nila eh noong panahon ni Tatay Digong. <clears throat> Hindi sila nakaporma. Ang tinutukoy ko po yung mga magnanakaw. Hindi sila nakapagnakaw eh. Maaring yung iba nakalusot. Kaya ang mga oligarko, nagtulong-tulong na sila. Mga komunista, tulong-tulong sila na pabagsakin si V P Sara dahil siya ay isang Duterte, isang tapat na, pag, uh, na maglingkod at malinis, walang bahid na korupsyon. Kapag ito ang naupo, gutom tayo. Dahil sabi nga ni Pangulong Duterte, mga busog sila ngayon.
Biron mo, lumabas nga, eh, naka-Rolex na, lumabas, naka-Mercedes na. Mga busog sila. Kapag si V P Sara ang naupo, gutom sila. Lalo na rin ang mga oligarko. Kita nyo yung Star City, mainit na ang mata sa mga, sa mga oligarko. Balak na raw ibenta. Eh siyempre, may kausap na yan. Anong sasabihin? Ibibidding. May mga kausap na yan. Ibibenta nila yan at hindi nila papaalam kung magkano. Kasi ang question niya, magkano kaya ibinenta? Walang report. Wala tayong mababasang ulat kung magkano ang kung magkano binenta. Malamang ang bentahan dyan ay palugi. Kawawang kawawa talaga ang gobyerno. Meron pang mga building. Nakasu, naka, nabasa ko yun eh. Hindi ko na, na naaalala. May mga building pa yon. So yung Star City, bata pa ako. Ng mga teenager yata ako noon. Madalas kami na nagpupunta dyan. Lupa pa yun dati, malawak po yan. So mainit na po sa mga, sa mga mata ng mga oligarko yan. Ang dami na pong mga pagmamayari ng gobyerno, kinamkam na ng uh, star ng, ng oligarko. I'm sure naman mabibili nila yan sa murang halaga. Yung dating Fort Bonifacio, na ngayon ay B G C na, <clears throat> tumatakbo pa ako doon. Meron pang golf doon. Palo ka lang ng palo. Wala, hindi siya golf course. Paluan lang siya. Nakapagpalo pa ako doon. Malawak yon. Eh ngayon na, B G C na ngayon. Ang dami ng <clears throat> uh, pagmamayari ng gobyerno na talagang kinakamkam ng mga oligarko. Siyempre, kailangan nila muna na maging kasabwat nila yung president. At yan ay bibilin lang ng palugi. Luging-lugi po ang mangyayari dyan sa gobyerno. At hindi natin alam kung paano ipapakita o hindi na ipapakita kung nagkabayaran na ba. Wala. Wala pong ulat. Hindi po nakikita ng taong bayan yan. At kung magkano na pagbentahan. So yan po ang ano. Okay lang sana kung may ano eh, kung, kung may pandemic, di ba? Naintindihan ko pa si Isko noon nung binenta yung building dun sa Divisoria dahil pandemic. Naintindihan pa natin ng konti, pero ito wala namang pandemic. Benta sila ng benta. Yung nag-ooperate ngayon sa M I A, M I A A o M I A ba yun? O, basta dun sa airport. Iba na po ang nag-ooperate. Dati po ay eh, gobyerno ang nag-ooperate noon at kumikita doon ng gobyerno. Ngayon, ipinasa na sa iba or pinrivatize na. So yung gobyerno wala nang kumikita, yung mga private company na ang kumikita ngayon. At nagtataas pa ng uh, parking fee, lahat ng mga fee doon, departure fee, kung ano-ano pang fee, magtataas sila. Di pahirap na naman sa taong bayan, sa mga O F W, na kunyari pagkampanya na, eh, concern na concern sila. So anong mahihita natin kay Pangulong Marcos Junior? Tutugunan ba ito? Eh yung mga kritis- kritisismo nga ng mga individual, kagaya nga ni Harry Roque, ni Pastor Quiboloy, mga nagki-criticize. Ano ginagawa? Ginugurgur. Sino pa ba? <clears throat> Ang susunod na yata si Vic Rodriguez. Si Vic Rodriguez nga pala ang unang nag-expose, nagbunyag na ng ninety billion sa PhilHealth. At yan ay nalaman ni Harry Roque, galit na galit si Harry Roque dahil siya pala yung may akda ng Universal Healthcare. Siya pala ang author nun. Kaya galit na galit siya. At sabi ipaglalaban daw niya ito. Eh, kaya ginurgor din si Attorney Roque. So yung mga ginagawa nila kay V P Sara, ito po'y nagbalentong. Dahil <clears throat> nagba-viral po sa TikTok eh. Yung mga Rolex nila eh. Yung mga uh, Chanel nilang bag eh. Nagba-viral din yung mga bilyon-bilyong korupsyon na nagaganap dito. At yung mga bilyon-bilyon na pinamimigay ni ni uh, Tamba na pera ng bayan na dapat naman eh kumbaga magkaroon din tayo ng karapatan <clears throat> na dapat isang mga magagandang programa ilagay. Yung, yung trabaho, pangunahing hinaing din yan. <clears throat> Maliit na sweldo, mga pangunahing hinaing ng uh, taong bayan, nasa survey po yan. Kasasabi ko nga lang kagabi, yung vlog ko kagabi, o kanina yata yon. Ay, hindi, kagabi ko ginawa, kanina lumabas, <laughs> kanina ko in-upload. So, mag <clears throat> naghahain na po yung ibang mga kilalang politiko, mga senador, ng C O C nila, Sotto, Lacson, si Lito Lapid. <clears throat> Ngayon po, pagdating naman po sa election twenty twenty-five, Eh, nangunguna yung mga presidentiable ni Marcos Junior Pero okay lang yan. Malayo pa eh. Sila Baste, eh, ngayon uh, baka pag naghain na yan ng C O C, umangat na yan. Pero mataas ang survey ni Baste. Sila Marcoleta, ngayon lang po nag, ano eh, nagsabi, natatakbo eh. So, ma- malalaman pa natin yan, baka next year pa nga eh. Pero, <clears throat> by mga December siguro, baka gumag- nag, naglilibot na yung mga kandidato. May mapapanood na tayong mga motorcade, mga ganon. Eh, ang pakiusap ko lang sa inyo, na kung ang iboboto nyo ay mga kandidato ni Marcos Junior, wala po tayong aasahan sa pagdating sa mga korupsyon ng gobyerno ni Marcos. Eh hindi po papalag yan. Eh, ikinampanya ni Marcos Junior, eh, papaano papalag? So, kung meron silang lantaran na korupsyon na nakikita, bulag yan. At may naririnig silang korupsyon tungkol sa ginawa ng Malacanang, ginagawa ng mga kongreso, lalo na sa Senado, senador sila eh. Eh, bingi ang mga yan. Alangan namang uh, babanat sila kay Pangulong Marcos, eh, kinakampan, kinampanya nga sila at nanalo sila. Kasi binoto nyo. No? So, kung ang number one o pangunahing hinaing ng taong bayan ngayon ay korupsyon na dapat tugunan ng gobyernong ito, o lalong-lalo na ni Pangulong Marcos Junior eh malabo po. Huwag kayong umasa dahil uh, mai-stress lang kayo, magkakaroon kayo ng anxiety, maha-high blood kayo. Hindi po yan tutugunan. Kasi yung mga umaatake nga na nagki-criticize sa kanya, eh, ginugurgur eh. 'Di ba? At kung tutugunan yan, ilang sona na ang nangyari. Wala siyang mga mga matitinding salita tungkol sa korupsyon. Wala. <clears throat> So, talagang ang daming niyang nabudol. Isa na ako. Ang daming nabudol nitong taong to. Ewan ko, bakit ba tayo hindi naniwala <laughs> sa mga sa mga dilawan? <laughs> Pero nagkabaliktad naman ngayon. Ang mga dilawan, tropa na sila. Ayop na yan. Walang iniwan din kasi itong style ni Marcos. Gobyerno ni Marcos. Parang dilawan din. O masahol pa sa dilawan. Dahil nakikita nyo kung gaano kalaki yung mga pondong nakukurakot. Bilyon, bilyon, bilyon. Daang bilyon.
Ano? <clears throat> Ibang klase. At hahalungkatin ko pa yung mga ibang uh, mga ibang kinukurakot nila. Magre-research ako. At meron pa palang mga legal na ano, legal na korupsyon. Gaya ng mga pagsingil sa kuryente, yung bang uh, mga ninanakaw daw na kuryente na binabayaran natin. At kung iisipin natin, halimbawa sa subdivision natin, wala naman nagja-jumper, wala naman nagnanakaw ng kuryente dun sa, sa loob ng subdivision natin. Halimbawa lang, eh nagbabayad pa rin tayo sa mga ninakaw daw na kuryente. <laughs> Yun po ay legal ah. Yun ay legal na korupsyon. Ang tumitindig lang dyan ay si Marcoleta. Eh, napapanood natin niya sa YouTube, may mga vlogger na nag-interview sa kanya. Yan po yung mga legal na korupsyon. Uh, isa lang halimbawa niyan sa, sa kuryente. Yung mga pagsisingil sa kuryente. So, kung talagang babanatan nila, gugurgurin nila si V P Sara at hindi nila tatantanan, eh sana man lang eh makasama ko kayo, mga mahal kong viewers, na ipagtanggol natin ang ating Vice President Sara. Dahil <clears throat> kitang-kita po natin na ang kanyang pagmamalasakit sa bayan, pagmamalasakit sa mga Pilipino, kitang-kita natin na genuine, totoong totoo. At uh, nakikita natin na wala siyang bahid na anumang korupsyon. Nakikita mo sa ano eh, pamumuhay eh. Walang yabang, no? Hindi kagaya ng mga buaya sa Congress, eh kaya yabang. Pataasan ng presyo ng relo, pa pagandahan ng milyon-milyong bag, pagandahan ng sasakyan, kailangan naka-bulletproof. Ewan ko bakit gusto nila naka-bulletproof. Dahil masama ba silang tao? Baka may bumaril sa kanila. <clears throat> Eh may mga kaso pala itong mga to. Mga animal. Hanggang dito na lang po. God bless you. See you next time.